They're small now eh.
Oh, just where we went was it was small.
Isi-shell mo pa. Tapos, ang ano nito, kalaban mo dito, langaw. Flies. Mm. Sweet nga. Sweet like me. Sarap. Alam nyo yan, mga kamami, sa unang kain nyo, syempre malalansahan kayo. Malansa siya. Kasi dapat ito, sa akin, kung ako yan, huhugasan ko muna yan bago ko kainin. Eh sila kasi dito, minsan direct na. Kinakain ng ganyan. So, yung subok, pwede. Pero yung siguro sabi mo, kakain talaga ng kain ng kain, eh, hindi ko kaya yun. Subok-subok lang. Pero masarap, matamis. Sabi ng baby ko, yung white ang ano niya ay matamis. Kaysa dun sa orange o yellowish. Mas matamis.